About sa red flag daw po si Chloe na sinabi ng mama ko. Hinusgahan niya po agad si Chloe sa pananamit at sa pag-akto po niya. Um, magkaiba po ng kinalakihan. Unang-una lumaki si Chloe sa Australia at ayun yung nakagis niyang na culture at ibang-iba po talaga sa Pilipinas kung paano tayo gumalaw, magsalita o manamit po. At yung about po sa yung mauubos po yung anak ko nasabi po ng mama ko. Unang-una po si Chloe po may sarili po siyang income. Lahat po ng nakikita yung gamit o yung pag-travel niya kung saan-saan po, galing po yun sa pinagpaguran niya po. At bakit naman po ako mauubos? Kaya nga po nang sinabi ko, si Chloe po may sarili po siyang income and lahat po ng bank account ko po nasa mama ko po. At uh, may mga instances po talaga na si Chloe po yung sumasalot sa akin that time po. Bukod sa incentives po, um, nasa kanya din kasi yung bank account ko sa a monthly allowances sa pagji-gymnastics ko. Eh nung nakuha ko na yung bank account ko po na yon, um, doon ko po nalaman na inuubos niya po yung laman noon. Eh nasa akin po yung mga bank statement ng withdrawal po na ginagawa niya po. Sabi niya po nagsimula daw yung hindi namin pagkakaintindihan dahil kay Chloe daw po. Opo, <laughs> totoo po 'yun. Dahil ever since unang-una pa lang ayaw niya na kay Chloe kahit hindi niya pa po nakikita or nakikilala in person. And mas nagkalabuan po kami nung naglagay po ako ng boundaries sa relationship ko. Kasi pinaglaban ko po si Chloe dahil gusto ko po siya. Yung about sa training camp na kinekwento niya na um, si Chloe dapat wala na daw doon. Sabi ng former coach ko pagdating nung, ng dalawang magte-training camp doon. Usually, kapag magte-training kam kami, palaging naka-hotel. And miscommunicated yon na doon pala sila sa akin na mag stay Hindi rin totoo na um, pagpunta nila doon, nung dalawang bata, dapat wala na si Chloe kasi sabay-sabay silang pumunta doon. Actually, nagulat pa yung former coach ko kasi nandun si Chloe. kam naman namin sila talaga. Uh, Nag-prepare kami para sa kanila. So, hindi ko alam kung bakit gano'n yung mga sinasabi niya. At yung sinasabi niya po na yung dalawang bata po dahil si Chloe yan doon, yung nakabalandra daw yung puwet po. Um, bilang uh, nakakatandang kapatid po, bilang boyfriend ni Chloe po, at bilang ate't kuya po, um, kami po like uh, alagaan po namin sila. Hindi namin po gagawin yung uh, mga iniisip niya na gano'n ang dumi niya mag-isip at ah uh, india appropriate yon para sa akin at disre disrespectful yon actually sa akin and kay Chloe po. Eh yung sinasabi niya na so dapat uh, wala daw pong um, outsider or guest po doon sa apartment ko po. hindi um, din po 'yun totoo kasi wala naman pong uh, naka-indicate or nakalagay sa contract na bawal yung guest or uh, outsider sa loob po ng apartment po. And actually, um, invited po si Chloe ng former coach ko from Japan nung SEA Games pa lang po sa Vietnam. So, uh, sinabihan kami na invite mo na lang si Chloe sa Japan and um, dun kayo mag-hangout. Sabi niya pa na piling niya daw nilalayo ako ni Chloe sa kanila. Um, Unang-una po yun, um, months before nun, kasi uuwi ako parang three days yun. Ah... Uh, sinabihan ko na sila na um, mag spend time ako kay Chloe. Nagpunta kami sa Baguio. Um, sinama ko si Chloe. Nag-spend time kami. Nakikipaghalubilo naman po kami. Hindi naman ako nilalayo ni Chloe. Actually, pumunta pa kami sa, sa Pangasinan. Like, nakipag ano po kami doon. Parang meet and greet. Yeah. Tapos after nun, nagpunta tayo ng Baguio. And then, ikaw pa nga nag-aya na ano uh, na... Yung sa bike. Yeah, -bike because we tayo. didn't know what to do yeah. after nung kumain because they were like, oh, what do we do? I was like, oh, let's go sa Burnham Park yeah. so that we can take the little kids to go biking. Yeah. So I'll just attach a screenshot of me saying sorry at that time if they felt left out when we were all hanging out sa Baguio. So you guys can yeah. just pause and read. Actually, nakita po yung mama ko and yung family ni Chloe twice po. And then, yun, nag-uusap po sila. And the last resort, my family made a group chat. Yeah. Nakasama, everybody involved. Because my family wanted to address kung ano yung issues ni mamaw towards me. Yeah, kasi marami na siyang pinapost. Yeah. yeah, marami na siyang pinapost. And even though my family knew na madami na siyang pinapost, my family still welcomed them, treated them with respect, and with no judgment na pinaringgan nila yung side ng mom mo, what she had to say about mom. me and our relationship. And then, after the group chat, she left, yeah. your mom left. And wala siyang narinig anything from my family.